di benih baru deh. Mari lah saya menggelutuk dan mentayangan Wow. Itu lah semangat kain antai menti ikat konti lah saya cakap ini saya nak tinggal ating ahus lah suai. Wuuu. Selur dah nama nanti ni tu hati bumbay lu so. Wap. Okey, ikat yang dia ni sebab kamu usuk-usuk ni lagai yang nanti Wow. Atau Tetak yan okey, kaya nanti berapa halu selalu suah. Bako natin lagyan ng tubig, lods. Yan. Sabawan din natin, lods. Pero may sabasabaw din tayo, ba? Wow! Kasi magtipid-tipid muna tayo, lods. tagal pang sahod, ba? Woo! Dito, lods, ay. prepare ko na yung bulad ko, ay. Ipituhin ko na dito sa labas, lods. Huwag na doon sa loob ng bahay. Baka magbaho-baho, ba? Dito, lods, ay. Lagay yung goodbye head natin din, lods, ay. Kalau mabak periit tu nanti siap manuto Ba, ump ya no Asarap naman talaga i partneri arnuz ba Wow Ituluz a cik natahe luz ke Hei bukal bukal yan luz Ilagay ni si kuwa nata iles Hey Tamihan nanati <tuk> na si kuwa luz Perlu mabas yung aroma ba Bagui ilagay yang <tangan> nati misuwa luz Oh misuwa yung aisu isi sagol Ituluz ba Masarap pa din itong biswal, si. Eh. At aklo ba na yan, los para mabubuot ba? What? Dito, balihin natin itong ating goodbye heel, si. Baga eh. mapahagod ba? Yung basunog, los ba? Yummy! Yan o, na natin yan, los. Ganda talaga ng kulay ng na ating pagkaprito, los ba? Wow! Parang nakatsamba naman tayo na pagluto. Anito nga eh. ya, yan, los, si? Woo! Yeah, yan, los. Luto naman yan. Ay, hahaunin na natin, los, eh. Wow! Dito, los, ah. Balik tayo dito, magtimpla tayo, los. Lagyan natin asin wow. At saka bitsin.

Mainit pa masyado yung sudan natin dito, Luz ba, oh? Wow. Yan, oh, serve the time ng damihan natin, Luz, kaya para talaga mabusog yung tami natin ba, oh? Wow, sarap naman talaga ng sabaw ng wow. tinapalos na titakbar ko ba? Habhab kubkub, Luz. Kaya dito, Luz, magsusuko na kami ng habhab kubkub, Luz, eh. Ito na mga kasabay ko sa kain, Luz, oh. What? Oh, nasirap yung dagway ng anak ko, Luz, ba? Dadadaot ba? Kasi ayaw na sa anong bahay ng hulay, ba? Pero dito, Luz, kumain na siya, Kay kinusi ko si ko si, Yung kinulot, ba? Ah. Salap-salap, Lods, oi. O, oh, tingnan niyo, Sarap, sarap lang talaga, Lons, ba? Masarap talaga ito, Lons. O, ege, ito man yung ulam na kinagisnan, Lons, ba? Kinalitihan, Lons, ba? Kasi la kita is mahirap, Lons, ba? Kaya kahit ano, tayo, Pero sa totoo lang, Lons, at tipid-tipid lang mo na, pa mga sahod, Lons. Yeah, dito, Lons, sa kainin na yan itong ulo ng bulat, Lons, masarap ba talaga ipartner itong bulat sa ating miswa, Lons, o, yun, dagwen, klirit, Lons, o. Wow. Siyap-suyap na siya dito, ba? na dinatin Lons, Kasi sa sarapan mo talaga ako sa kain ng sobrang mga sabalos eh. Wow. At siyempre kapag may sabalos, hindi mo mawala yung ating bulan sa bangon ba yun <laughs> oh. hmm, si, ba? Kasi oh, nakakagana mo no! talaga sa kain lus eh. Tulusog mo. Ugit-ungit na tayo dyan lus eh kahit napaso ba. Masarap naman talaga itong tinapa lus eh. Lalo na yung tatak barko lus. Talagang alam natin lus ba natatak sa riwa talaga lus eh. Masarap talaga sa inga din kani tulutulus ba? Itulong talaga paborito ko sa palos ba? Gata gigisa-gisa natin ba? Lagyan ng kundong at saka miswa ba? Wow! Pero alam tayong kundong lo sa miswa lang yung lagay natin And, Pero lalo siya sumarap na Kaya ibabas yung aroma na natin si ba? Iba talaga si kwa lo ba? Kahit saan mo ihalo yung si kwa, ba? Masarap talaga ba? Kasi babango yung si kwa ba? Kapag lagay mo sa mga sabaw-sabaw lo Wow! Talaga masarap yung si kwa, ba? Pero tayo, Luz, wala pinapasaylo eh. Woo! Yung walang, walang pinapatawad, Luz. Bakit ano, Luz? Basta hindi tayo mahilo, ba? What? Yung hindi ganda rin mamatay, Luz, kapag ano yung kinakain natin. Ah, kahit ano makita na Tay Losoy, haharbatin na Tay Losoy. Kahit dahon ng sampinit los, basta magulay lang, kainin na Tay Losoy. ta na tayo, pili-pili ganyan talaga, advantage natin los. galing e tayo sa -galin mahirap los, kahit ano kainin natin, uy. Mas mabusog lang tayo at lagyan mo ng laman yung tiyan natin los, ba? Para hindi din tayo maluluya, eh. ורוצה תועלם דין לוז, ואולי עדיין בדזית שכאן ניכר נלוז, כש... מלא יופו מניאנס האהוד לוז. יא ראי ללוז, הטיפי טיפי גלום מונתאי נוז, וכו' כו' על הלום הכיתה להטין לוז, וכי פרומי מיילגה הייתה שטינקטיאן לוז בו. אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה